Ah, lakas ng ulan guys. Diba? Tulo-tulo. Ganyan ang itsura ng looban namin. Magulo.
Sino yun?
Ulan, ano ko lang.
Sino?
Video. Hello guys. Ang bahay namin. Umuulan sa loob. Yung lagayan ng marumihan, nabasa na yung mga damit. Eh, sobrang lakas ng tulo ng bahay. Hello guys, bumabagyo. Inaayos yung bubungan nila. Ito na ulan. Ayos yung loob ng bahay namin guys. Kita ninyo. Yung lagyanan ng marumihan namin. Ala, tumutulo talaga yung bahay namin guys. Ito na yung balde. Hi guys, say hi to my vlog. Ginigiba ng bahay, ayaw mo.
Ito po,
Ito
Umasenso po siya.
kamo.
po, inayos na ang aming bahay.
Tawa ng Diyos.
May nagpadala po sa amin ng milyon. Charot. <laughs>
Conductor na. Conductor ka ako, no?
Ito, ito kamo.
Yung engineer.
Kung kailangan nyo ng, sabi mo kung
Yung, eh, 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 ano ikaw, ano ikaw?
Ah, foreman ako eh.
kailangan nyo po na magagawa ng bahay nyo, meron po kami re-recommenda.
Pare. <laughs>
Ayan po ng aming karpentero, mason.
Ah. Giniba ho ang bahay namin.
Yan, tama.
Kita niyo yung kalat? Ayan guys.
Kasalanan po nila yan.
<laughs> Giba-giba yung bahay. Binagyo po kami. Kaya medyo tumaas ng yero. Wala nang galang butas, wala nang butas na yero dyan. Hindi na uulan sa loob ng bahay.
Sa labas na lang.
Sa labas na. <laughs> Grabe oh, parang binagyo yung alo, bahay. Puro tambak.
Tatanggalin natin yung kahoy. Bato yun yun, oh.
Ano daw? Namumroblema si Pokoy ah. Ano mo Pokoy? Iisip siya, anong gagawin niya sa ano eh. Hanggang saan tingin mo?
Oh, wow, pwede na. Ah, mapag-TikTok pa doon si Anjo sa taas.
<laughs> Tangina, oh, ang ano, askal, askal, askal ka. Ha? Dapat sa basurahan.
Nasabi ba ni Mama na kay Ryan? Baka kinuha ni Ryan yun, ha?
Pag ikaw nagkasakit, tingnan mo. Benta lang kita. Ay, si dyan sa basurahan. Anak ng kagaw ka si dyan, diri.
Tara, Cooper!
Ka dyan, diri, si dyan.
Cooper!
Ito yung cook namin. Cook ka ba?
Ay! Ay! Sorry.
O, tara dito ka. Ay. Yung naghiwa.
Dito na.
Yung naghiwa, sabi niya wala na.
Kakain.
So, meron pa.
Kasi kinantin ko kanina, wala na yan.
Patay tiger. Mahuhuli to. Pi- Isipin na lang nila manok to. Hiwain natin sa pangtinola.
Yan ang, sa yan ang sahog. Yan ang pinakasahog niya, manok.
Manok.
Manok.